Kala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang kamot pa, arog kita kan pa, arog na yan. Arog na pa. Ha, yan, tiwan. Wala. Mata, bali pa, arog kita ka, one, ano, arog ka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, arog ka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di ba? Di ba? May astronaut, oh. <laughs> Sain ka pa hali, Pa? Pa? Pa?
Sa bulan.
Hali ka sa Mars? Sa moon? Pa? Pa? Sain ka hali? Pa? Sain ka hali, Pa?
Hali sa ibang planeta.
Ibang planeta. Maduwang pala kamo. Tapos sain kamo makakan, di ba? Pag nakobra mo na so pang 85 years mong ano, pensyon.
Next year daw ito. Tama na ako, 85 na ako sa
Pira makukobra mo?
Ano yan? Ito lang, 20 da, sa
Masain kamo ni Mama? Makaon kamo sain? Sain sa sabi mo kakanon nindo? Sa muyop? Ha? <laughs> Wow, ang sweet naman. Sige, nagsubuan ka, Papa. Sige na nga, Ma. Sige na nga.
Father's Day ba?
Father's Day na. Sige na nga, Papa. Wow. Ay, wow. <laughs> Ang sweet.
For content only.
Pasensya na. Si Mother wala. Ika-cut ko na naman ito. Ano masabi mo pa? Ano masabi mo pa?
May pag-TikTok, ano mo? Ano nga ko yung bata, no?
Ano, okay pa. At ako na ko ta si Pa, nag-uungit naman. Uwi na si Pa. <laughs> Pa, uwi ka na, Pa. Anong dala-dala mo? Galing kasi kami dito sa farm. Si Father, oh. Galing kami sa farm, guys. Tingnan niyo, ang dala-dala ni Pa, oh.